O, yung mga katuwang po namin ni Autam, oh.
Ayan o, kayong Pikachu.
Si Maxine at saka yung si dating kapalit na si Blue Thunder. Oh. Kami po ay gumala. Ayan na naman po. Oh. Ayan po, mga kasamahan po namin. Gumala po kami, mga idol. Hmm. Hey, Abdul.
Siyang sabi
Ito po yung mga kasamahan po ni Bro, ano, ni Edgardo Hernandez.
eh gusto niya, pasok dito. Eh, hindi ko alam.
Ito po yung Master Sardines.
Tignan mo, oh, may nakapwesto na agad.
My buddy. Hmm. Meron na po pala kami ditong pagdating na pagdating. May almusal na po. Oh, ito.
Mamaya, bibili na lang tayo ng ano. Ay, nahuli
May almusal na po. Hmm. May dala po silang itlog. Ano ba yan?
Papakain sa bango? Tawag sa amin yan, tikman eh.
Dito na pala kayo.
Ah, ah.
Ah, para magaya.
Sardinas. Ah, ah.
Oh? Dalawang araw yung sinila? Oo.
Saan pupunta, Abdul?
Bibili ako kape.
Yun. Ayan po si nanay. Oh.
Ate, wala bang huling sugpo ngayon?
Kahapon mo. Nakuha ng tatang be.
Hindi, kahit ilang kilo lang, mapang-ulam.
Eh, baka sakali.
Makabili. Magbili, makabili na lang mamaya. Maluto na lang yung sugpo.
Puntahan ko na yung akasya ko, nanginginig na ako.
Sige na, pumunta ka na riyan.
Sige. Sige. Ayan po si Autam, no? Nakikiusap na po na uh, atat na atat po kasi yung daliri niya. Ayan talaga. Ayan, oh.
Pero, parang wala pang laman yung gawi ron.
Init na, init na. Ah.
Yung isa, meron na.
Babanat na po yan. Hmm.
Yung isa yata wala.
Nandito na naman po kami.
Ay, nanakaw po.
Ayan, oh.
Ayun. Saan? Ay, hindi nakikita yun, oh.
Makakalakad ba doon? Parang wala pang laman yung isa.
Sa pinakasanga.
Pwede kayang hatid muna yung dalawa ron.
Tao kaya yan?
Oo, yan.
Tao, <laughs> tao kaya yan?
Ay, tao yun.
Nakita ko bakit kami.
Nakainom kasi. Kahapon ng mga nag-iinuman sila. Eh.
Yun. Ano, tao no?
Tao yun.
Yung kabila wala pa.
Tao pala.
Ala, yung kabila. Ala. Yun lang nakita ko.
Eh, pwedeng i-pwesto yung dalawa ron eh.
Ito na naman po kami.
Ihatid mo nga.
Ito po ay sakop po talaga ito ng, ng ano, apalit pa to.
Pero pwede nang maglakad. Doon na lang kayo kukuhanin ni Yeye. Doon. Para hindi siya mahirapan, ano? Doon mo lang kuhanin. Ha? Oo, oh, hindi. Paglalakarin ko na yung para doon mo na lang kuhanin. O kayong dalawa, pwede kayong pumesto doon. Yun. Eh, maglakad na kayo doon. Dire-diretso nyo doon kayo sa paliko doon. Doon na lang kayo kukuhanin.
Hindi ata niyo kasama si Tuan, yung, yung ano, yung
Kape muna kayo, Edgar.
Dap
kinasal na yun. Yung magkapatid.
eh, hindi po. Kakasal tsaka mag-o-opening ng ano. Marami silang pinagagawa.
Ah.
Eh, baka may anak kang pwedeng papasok natin doon. Kung, kung merong gusto nyo, manager.
Ganda po ng spot, grabe.
<laughs> Nung, nung copy yan nung ano, yung, yung open nila.
Ano, ah, may para nag sila ng coffee yan.
Pangmayaman.
Ayun po si Autam, may spot na.
Kaya kung meron kang anak na pwedeng pagtrabaho nito, papasok.
Natin.
Ano, nag-aaral yung anak kong babae, college.
So yun, pwedeng manager siya ro, pwedeng supervisor. Ay kung nag-aaral, wag.
O mga idol, ano? Ikakat na natin to. Titignan na natin sila maglalakad.
O pamangkin, baka meron kang pamangkin.